Mukha na siyang dinuguan. At dahil matagal nang hindi nag-change oil, tingnan natin ang kulay ng langis, sigurado. Hmm, kulay na talaga ng dinuguan yan. Oh, hindi pa maano ng, hmm, hindi pa mabuksan. <laughs> Ayan na. Tingnan natin pag nabuksan. Oh, ayan na. Chararan! Chararan, dyan, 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 chararan, dyan, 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 dyan. Oops, oops, oops. Oh, yan, kita nyo. Oh. Mukhang dinuguan na siya. Oh, sa itim, sa tagal na hindi nag-change oil. Ahay! Ako, denied pa ang dinuguan. Mm. <laughs> Pero salamat at na-change oil din sa wakas. Sa tagal ng hindi na-change oil talaga naman. At pati yung motor hindi rin nalilinis. Nuknukan ng dumi. Napakadumi. Dahil nagtatag-ulan, hindi malinis. Nagtututong na yung mga dumi. O baka sakali. Ayan. Matutuwa na naman dahil change oil na siya. Ah, pakita ko sa inyo, nagkumuha ng dumi ng motor dahil hindi na gamitin. Gamit na gamit talaga yung motor, hindi malinis. Oh. Hmm, napakadumi. Pero okay lang yan. Kasi importante yung loob, okay. Huwag lang masiraan sa biyahe. Di ba mga ka-rider? Ayan na nga, ilalagay na ang bagong langis. Nakakatuwa na.
Ay, sobra to na eh, ha.
Sa wakas, na-change oil din. O ayan, kailan kaya ulit ang ulit niyan? Kulay itim na ulit yan kapag ka napalitan na yan. Hindi malaman kung kailan ang palit ulit yan. <laughs> Ay!
Saan mo pinapost yun ay?
Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Sa ano? YouTube? Ayos yan. Vlogger.
Sakto, nabate na mo nga eight hundred.
Apo, okay.
Bye! Thank you for watching. Bye-bye.
Okay.